Magandang araw at magandang buhay, mga kabarya. Ipapakita ko sa inyo ngayon ang pinakamahal na barya na ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas upang ialay sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Ito ay ang 500 piso. Tingnan nyo, mga kabarya, kung ano itsura. Ito ay napanalunan ko sa isang auction. Kumpleto to. May certificate of authentication at may box. Ito ay inilabas taong 1996. Dahan-dahan lang, mga kabarya, at baka madamage. Tsura pa lang, mukha na maganda. Ito ay gawa sa silver, 92.5% silver. Yan, mga kabarya, hindi ko pa rin alam itsura niya. Hindi pa ako nakakita ng aktual na barya na ganito. Ayan, mga kabarya. Pakita ko muna sa inyo ang Certificate of Authentication. Ayan, mga kabarya, Certificate of Authentication. Ayan, mga kabarya, oh. Ayan ang mintage. Ang inilabas ay 2,625 pieces lamang. Taong 1996. Yan, number pang 1,823 siya. Yan, mga kabarya. At ito mismo ang barya. Wow. Napakaganda. At ito ang itsura ng barya ang makikita sa obverse. Ang nasa gitna ay ang watawat ng Pilipinas. At nakasulat paikot, Republika ng Pilipinas, 500 piso. At sa kabilang side, makikita ang Rizal Monument. Nakasulat dito, 1896 to 1996. At nakasulat paikot, Jose Rizal, Martyrdom Centennial. Ang kagitingan, walang kamatayan. Kung inyong mapapansin, mga kabarya, na ang mga gilid nito ay manilaw-nilaw ang kulay. Ang tawag dyan, toning. Yan ang mga gustong-gusto ng mga kolektor ng barya. Yung natural na nagkakaroon siya ng toning.